Po, talaga naman pong lalagay na po natin lahat itong mga lahok.
Ken, halika dito na.
Hello po, good morning po sa inyo lahat. Bali, ako po ay magluluto ngayon ng sinantol. Ilalahok ko po yung mga nahuli po ni Namilot sa ilog, yung pong mga hipon at alimango. At ngayon din po ay i-deliver yung tent. Ikakabit na po. Ah. Ayan po at bali, nandito na po yung tent. Ibinababa na po yung mga gagamitin. At yan po itatayo na. Ayan po pala yung... Yan. Ibinababa na rin po yung mga lamesa.
Hindi na. Sampu yan.
Sampung lamesa po iyon. Ina-assemble na po nila yung tent. Mamaya po yung itataas na laang. Naitayo na po itong kabaak. Merienda time muna po at ayan, tapos na pong ikabit ang ang tent. Mula po doon hanggang dito. Dalawang tent po yung malaki. Ayan po at bali, pinapakuluan na po natin yung lulutuin nating santol. Bali, binabanlian na po natin. At ito po ay hugasan pa natin sa tubig ng mga apat na beses para matanggal po yung asim.
Much, much, much later.
Ito na po yung binuro na pinakuluan po natin. Bali, ito po ay nahugasan na. Natanggal na po yung asim nito. Ayan, at ito po ang ilalahok po natin sa ating sinantol. Ito po yung huli ni Namilot at Bossing nung pong sila'y nagpain sa ilog. Ito po ay mga alimango at hipon. Yan. Talaga naman pong matataba itong alimango na panlahok po natin. Kahit lang po medyo maliit itong alimango ay talaga naman pong punong-puno ng taba. Ah. Sarap. Po, talaga naman pong lalagay na po natin lahat itong mga lahok.
Sasabay na rin po natin ilagay ang mga rekado. Paminta, bawang, luya, asin at pampalasa. Lagyan na rin po natin ng siling haba. Lulutuin na po natin ito sa pangalawang gata. Lagyan din po natin ng dahon ng tanglad.
Meanwhile.
Yan po at busy-busy na sa paggawa ng loot bags. Ayan po.
Lalo sa pabinta sa taon ng aking anak.
Ano-anong laman na ito, Milot? Isang chucky.
Isa pong yam-yam cookies.
May cookies.
Yan po po.
Ah. Wow. Saka ganito.
Ay, galing ako si Anteo.
Tapos ay ano pa? Ay.
Eh, uh,
Cheesecake.
Saka may cheesecake.
pero pag kinakabuo na ng isa na yan, eh, madali nang.
Ayan po. Ah. At ang laman ng isang
Loot bag.
loot bag ay ito po. Ah. Papakita ko lang po. Wow. May biscuit.
Cookies.
May cupcake. Ayan. May ano ito?
Ice gel.
May yam-yam. Ito parang stick o honey. Tapos po may egg.
Egg. M L egg.
May dalawang chocolate. May chucky. Saka may
Kulang na eh. Ano yan, wala na.
Jelly Ace.
jelly ace.
Jelly cup.
Ayan po. Ang laman ng ating mga pang-giveaway sa mga bata.
Ayan po mama ay seventy, seventy-two po.
Siguradong matutuwa ang mga batang makakatanggap ng giveaway. Ayan, at ilalagay na rin po natin itong kakanggata. Wow. Bango na po ng amoy. Ito po yung ating paiigahan ng gata. Hanggang sa magmanti-mantika. Kapag nagmanti-mantika na po ito, ay luto na po ito. Siguro po ito lulutuin pa natin ng mga isang oras pa. Lalagyan po natin ng sardinas. Ito naman po ay optional lang. Kung ayaw po ninyo ng may sardinas ay pwede rin naman po hindi lagyan.
Much, much, much later.
Ayan guys, at luto na po itong ating sinantol na ang sahog ay alimango at hipon. Nandito na po ang mga taga Zambales. Maaga po silang dumating. Pasok po kayo. Ay, doon po ah. Doon na lang yung ibang mga dala sa dulo. Oo. Si Teo po ay nasa lola na niya. <laughs> Hello po, Tita Saning. <laughs> Kanonood ko lang ng vlog mo eh. Kaya nasa biyahe pa sila. Eh, Milutay, Nadia na. <laughs>
Maaga nga po yung ano namin, bilis namin.
Teo!
Mama, papasok kayo po sila sa taas.
Ayan na po si Teo.
Tara na po sa taas. Para diretso ang gawa ng
Ay, yung ang papa ni Bal, kasabay na.
Aba, ay nalate po.
At nasaan?
Bago pa lang yata babiyahe kanina.
Ano sila, five thirty daw ang biyahe ng bus pala.
Mm.
Kasi ay kagabi pa eh.
Hindi po pala kasama ang lola. Hindi kasama ang lola.
Hindi.
Pakyat mo na yung mga gamit nila sa taas. Kape na po kayo. Tsaka kain na rin po. Sila daw po pala ay may...
Meron po kami dala.
Yung baon daw po nila hindi nakain. Baka po ito'y maano ah, mahulog. Dito natin ah.
Mami, ba? Pala sila tita Sana.
<laughs>
Yung kakain sa daan, hindi na nakain sa daan.
Kami nagsasaing pa eh. May baon daw po pala silang kanin. O, kain na po kayo.
May pa kayo minute ah, pag gusto po ninyo ng kape.
Buseng, magdamit ka, Buseng.
Ba, may pinggan din pa. <laughs> Ay, may pinggan po dito ah, parang
Kami po ay may baon dito na ano, fried chicken. Tsaka dito naman po ay adobong baboy.
Maloy, oh, kilala sila Maloy. Naparating nanonood daw si Maloy ng vlog niya eh. Ngayon nila sila sila tingnan. Maloy, kilala mo sila Maloy. Ah, ito Maloy, sino ito? Sila Maloy ito.
Kita.
nanonood si Maloy ng vlog. Kilala niya si Tita Saning.
Kilala na kaya yan.
Tsaka si Mimi.
Kilala na kayong lahat <laughs> ni Maloy.
Pwede ba kutsara?
Nanonood niya yung vlog niyo.
Saan, saan ang mainit?
Ah, dito na.
Mainit niya?
Maloy, yan pangalan nito?
Ay, pwede po dito.
Ah, Nakago, sabi niya.
Kain na po kayo.
Kakape muna ako.
Mainit na? Mainit ulo niya? Ayun, halika dito.
Pahinga kami ko sa ano eh. Kung hindi kami ng pahinga, kanina pa kami.
Kaya siya matat, ano yan, yan. Naglalakad na nga yan eh.
Hindi po ninyo kasama ang nanay ko.
Si nanay, baka may iwan doon sa isa eh. Wow.
Ano yung sinantolan? Kain po tayo. Ay, asan na yung dalawa?
Bay ng mainit na tubig, rice.
Op, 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 op.
Doon sa dispenser.
Dali ka. Doon sa pula, yung pula.
Ito ba yung niluto mo kagabi? Ayun, halika dito. Kaya siya ako magkapag-gapang siya.
Sige po.
Ano, ginataan ka na.
Ano yan, mama?
Dito, adobo din.
Adobo din. <laughs>
Ken, halika dito na.
Wala mo na lang na
Mama? Ay, hindi pala.
Ken!
Pakainin mo muna ang mama, my loves.
Babayaran daw yung kanyang manok. Babayaran.
My loves, pakainin mo muna ang mama.
Nandun yung pera sa...
Kain po tayo.
Nandun yung kanyang manok. May pambayad nilo. Nandun sa kwarto.
Uloy!
Ay, naku, Teo.
Nagbiki ha, nagbiki, nagbiki kayo bago kayo umalis?
Marami ng kalaro si Teo.
Oo, oo, oo. Tigas ng katawan.
Ay, sarado lang natin dito at baka si Teo yung ma...
Ay, yung parang walang dito. Sige na. Ken! Ken, halika dito na.
Ito yung laman.
Oh, sabi ni Teo.
James.
Ay, ay, wag mo ganyan unin, Maloy. Baka mabago pa. Maloy, wag mo ganyan unin. At si Juan, ah, baka ma-out of balance.
Kakain na. Bigyan mo na. Baka mamumot.
Nandun po ang ininit, ah. Kumuha na lang.
Ikaw ko, Iyo. Ken.
Tayo ikaw. Chicken.
Oh, si Teo.
Ken.
<laughs> Nangunguya pa. <laughs> Teo! Mahalan! <laughs> Uy! Magbabargain na ng mga kuhan, Ricardo.
May lips ko yung driver.
Ha? Hindi ka uupo?
So, kain po.
Bye.
Kain na po kayo.
Ano?
Kain na po.
Really?
Kayo, kayo kumain na rin at mamaya maraming gagawin.
Ano ito? Chicken? Ano yung immortal chicken?
Milot, magsikain na rin kayo ni Bal.
May lips, kumain ka na rin daw at marami tayong gagawin mamaya.
Mamaya maraming gagawin.
Ano?
Kayo magsikain na.
Tayo, halika muna at papalitan muna kita ng
Ano ito? Ano ito? Ha?
Ano pa? Ano?
Sa ba
Nauna pa kami kay Papa mo, de. Akala ko nandito na.
Oo, oh, ah.
Kapon pa sila ng biyahe yun. Eh, stranded sila sa ng ba.
Mama, tanggalin mo nga short. Pampers.
five thirty daw ang biyahe.
Mahalan ko iyan, mahalan ni Lula.
Tuwan-tuwa nga si Teo nung nakita yung lola.
Ah, nakuha niya.
<laughs> Naka-smile po.
Naalala agad.
Oo.
<laughs>
<laughs> Oh, hawak. Tinitignan ang buhok.
Yung diaper ah, ng bata. Oh, akin na, akin na. At sa loob pa rin tayo, iba ng buhok na yan. Hey! Pakis mo na sila, pakis mo na.
Ang lola ay wala pa. Ang lolo na ay
Bangon-bangon naman. Bangon-bangon.
Parang ang bilis ng oras, hindi tayo nakakain.
Kaya nga.
Ha?
Yung putang hindi nasingit sa kawan.
Kami nagkakain ng thirty minutes na mahigit. Ha?
Nakasingit.
Sabi ko parang ang bilis ng oras, hindi tayo nakakain.
Ayos mo hindi na. Sa kabilang side. Ito ah.
Kain tayo. Kain tayo, Milot. Kain tayo.
Sige po.
Kain tayo. Tayo. Sige po.
Ano ba?
Matulog mainit.
Ang bigat ni Teo.
Hindi ka na, Ji.
Mamaya, baby, lalagyan pa ng pajama. Mamaya, papajamahan ko.
Oh.
Maraming bisita na si baby namin.
Mga six thirty o seven.
Marami na po itong bisita.
Na tubig mainit.
Bababa.
Pwede po.
Maglabas kami lot ng baso diyan.
Oo, naglabas na po ako.
Oh, ito ah. Nagwawala. Kasi bababa. Mabigat.
At saka yung
Kanino to? Mainit. Kaya?
Kaya na kain din.
Dapat nga tayo yung may ganito din ay. Ay, kasi parang wala na sila. Nakay mainit. Kaya natin to. Bakit tayo yung kulay gawa ng may ibang kulay kaya sila. Sa ilalim sana. Mainit ba? Malaki. Tayo ay bumili din ng ganito. Ganito mga gusto ng mga bata.
Ang galing nito pa.
Hindi na po yung mga binili po namin iba.
Buseng, ma maligo ka na tatay pabayan.
Apa yung linis?
Hello, may
Mama, hindi mo ba bakit tayo nakain sa labas?
Ano? Pabayan ka pa.
Mama, kung kayo bumili pa ng giniling, tama na yung luto niyo.
Bibili ka talaga kami ng giniling pansahog sa ano ah, spaghetti.
Mainit pa naman si Tina, hindi pwede pang magbalik.
Ay, ikaw. Dadagdagan pa natin iyon.
Pamon.
Ilan pa?
Marami pang wrapper.
Mga isang kilo pa, kasya pa yung wrapper.
Kanino to?
Milot, isang kilo, kasya pa yung wrapper.
Ito na.
Ay, di bibili pa ng isang kilo.
Hindi ko alam kung nandun po bagay ang wrapper.
Itinabi ko.
Ha?
Dapat nga ikaw may pasalubong na ikaw
Yan?
Tinabi ko yung wrapper.
pumunta dito.
May pansit po dito.
Ay, ilabas mo, Milot pala yung pansit. Yan nga pala yung iinit. Ilabas mo.
Dapat mo sa akin yan.
Sinantol.
Yan.
Nung kanina yan?
Dapat nga ikaw may pasalubong na ikaw pumunta, ikaw
Hindi, sa akin yan. Hmm, galing mo, magtimpla ka. Hmm.
Kaya dapat may pasalubong.
Kanina pa ako gustong huminto sana eh.
Yan.
Tapos, matulog, matulog na siya.
Depende sa matulog niya. Kaya Matulog ka, anak, matulog ka. Ayos ang tulog mo ah. Na, Na, hindi din sa daan.
Tulog ka.
Ito matulog man, hindi ka naman sa daan.
Pwede po ang pansit. Ang dami tayo ng birthday.
Baka mahirap.
Kain din.
Nandiyan ko yan.
Sige po.
Teo.
May pansit dito.
Naman siya.
Oh.
Sorry.
Hmm? Mm. Go, go. May ano ay.
Ay, ito. Kumulo na mama yung sinaing.
Hindi pa, di pa.
Si Teo.
Milta.
Uy!
Hindi ka kayo ng pera.
Ay! Nakapagtuloy.
Ba, bebe? Kumakain na siya, di ba?
Kain na tayo.
Kayo po, galing kumain na po ano?
Kain tayo.
Kain na po sila. Yung pong baon nila ay hindi na nila nakain sa biyahe. Kaya dito na po. <laughs> Sakto naman at yung aming sinaing ay hindi pa po naluluto. <laughs>
Nakarating lang yung pantay, yung tupperware may tindahan.
Ang chat ako sa'yo, walang signal.
Sabi ko mamaya-maya ako magsaing at para mainit ang kanin pagdating nila.
Sayang at hindi kasama ang nanay.
Yung po pala sila na dito na.
Hindi na daw niya pwedeng iwanan.
<laughs> Na-late na yung sinaing ko.
Kala ko nga po dito ay mamaya-maya pa.
Pero kailangan naman po at may baon pala sila.
Ano yun?
Kahit kanino. Kayo po.
Kami pa ba yan ng papa at kami mamimili ng mga gulay. Teo!
Kayo, kilala mo mga yan? Kilala mo? Kilala mo?
Lalagyan ko po ng mainit.
Ha? Tatanda mo pa mga mukha?
Ito oh.
Hmm? Hmm.
Oo, oo, oo. Wala sa, wala sa bundok yan.
Sabi mo sa mama yung mainit.
Taga-bundok si mama ah.
Yung pong iba ay dito kumakain sa labas.
Ay, dalawa lang.
Tinamaan na. Walang tubig abutin yan.
Ano, maglabas na agad ng kunat. Sarap matulog.
Papunta ng Panta. Kanino yan?
Ilang oras po ang biyahe ninyo?
Ay, ilang oras ang biyahe ba magmula Laguna hanggang Infanta?
Apat, lima.
Ha?
Apat na oras, tatlo.
Ah, patay. Tapos magmula
Parang iba po ang driver ninyo ngayon, hani?
Magaling po mag ano. Alam niya po kung saan yung
Ah, nag-shortcut din po kayo ng daan?
Baka ang, baka,
Ha?
Nag-shortcut din kayo ng daan.
baka doon din sila, dumaan sila tita Sanang sa dinaanan natin, honey.
Doon doon sila sa Marilaque sa Mahamo.
Ah, sa Mahamog.
Ay, walang takip.
Doon ulit kayo dumanta.
Hindi.
Game. Ano yung lalya?
Hindi, hindi, di ba dumaan tayo dati sa dati sa Pulo?
Maligo ka na, busing ko yung damit mo ah. Kita makayao ng bayan.
Hindi, hindi tayo, hindi na tayo
Nasaan?
Bayan.
doon. Eh, Ano natin?
Hindi, yung nakaraan. Kami talaga
Ay, yung nakaraan bang dinaanan natin, panay, panay yata yun.
Sabi nga ni Ninyo, maaga tayo makakarating doon nung shortcut tayo.
Ah, nag-shortcut siya.
Ayan, bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At kami po ni Bossing ay papunta muna ngayon sa bayan. Kami po ay mamimili ng mga gulay na kakailanganin po na pansahog dun po sa mga lulutuin. Mamimili po kami ng mga carrots, patatas, yan. Dahil mamaya po ay magmamarinate na ng mga karne. Mamarinate na po iyon para bukas po ay maaga po sa pagluluto ay okay. Imamarinate na po yung mga karne para bukas po ay uh, lulutuin na lang po. Ah, ayan. At bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!